Yung mga idol, ah, may customer tayong huli. Ah, anong oras na ba? Ang oras ay alas kwatro na. Ah, ito si boss. Taga saan ka, boss?
Pampangga.
Pampangga, sadyang dinayo mo ako, sumubo ka.
Oo.
Siyempre, Pampangga ka, boss, malayo. Ah, shout out mo muna yung unang mekaniko mong tropa.
Ah, shoutout kay ano, Works siya kay R G Works.
Ano ba sabi niya, boss?
Ah, idol ka niya eh.
Pupunta dito. Gawa daw, ipacheck na daw kay Kulaog.
Roger.
Ayan. Itong kay boss talaga galing siyang Pampangga, no? Ah, sa nakikita namin, ayos naman tong head niya. Ah, yung cam. Saka yung sa sukat, boss, tama din ang gawa mo. May inayos lang kami ng dalawang shims. Kasi mayroong maling sukat lang. Pero bukod doon, ang kailangan talagang palitan ay cylinder head. Di ka, sir, in-explain ko sa iyo kung bakit kailangan palitan, ano? Kita mo.
Kitang-kita.
Kaya hindi nyo nakuha ang sukat, boss. Kaya hindi nyo nakuha ang tamang sukat kasi lumubog na yung paglalapatan ng valve. Pinaka-liner, ano? Ah, kaya mahihirapan talaga ka nun. Ibig ko sabihin, itong head na to, pwede to. Kung meron dyang machine shop na nagagawa ng panibagong ano niya, ah, liner niya, yung ipapagawa sa machine shop yung bagong paglalapatan ng valve kasi na pa masyadong lubog na, ah, hindi na kaya. Pwedeng maglagitik at saka pwedeng sisingaw talaga kasi napakalubog na. Kahit bago ang valve na pinalit ng kay Idol, hindi kaya talaga. Kaya ito, binalik ko na lang sa dati. Ang sabi ko, kung merong magagawa dyan, ah, magagawa to ulit. Pero kung wala, bibili ng bago. Yun lang ang naging problema dito, boss. Ah, kaya sabi mo, ay dal- dalin mo sa akin. Tama naman ang gawa mo, kaya napakahirap mag-regime. Ang shims nito ay kapapil na eh. Ano, boss?
Oo.
Gaano kanipis? Hinabol ko pa talaga para makuha lang ang tamang sukat. Pero pasalamat pa rin tayo, mga boss. Kahit malayo, sir. Anong oras ang biyahe mo, sir?
four thirty. Mahigit anim na oras.
Diretso dito.
Oo.
Dangay na tsinaga ni boss. Galing Pampangga pa. Ah, mapacheck lang niya. Ayun na nga, nasabi ko na kay sir. At saka itong cam niyang exhaust, ginawa namin ng paraan. Kasi iba ang cam niya, wala yung katulad nito. Ayan, nilagyan namin ng takip. Kasi kailangan may takip yan. Ayan o, pinahinangan namin. Tapos bukod dun, boss, walang problema. Kung May makuha kayong head, palitan nyo na kasi ang head na ginamit, anong year model boss ng motor mo?
Pa, ah, two thousand eighteen.
two thousand eighteen, pero ang ginamit na head, kung hindi ako magkakamali, first gen o di kaya second gen. Kaya itong cam, pwede to. Ito lang papalitan, head lang. Yun lang mga kulaog, no? Tsaka shoutouts kay Idol, yung unang nagawa nito. Ah, nagtiwala ka pa rin sa akin at sa ako ang pinili mo, no? Shoutout sa'yo, boss. Ayos ang gawa mo. Kaso ang head ang may problema. Wala tayo sa cam, wala sa ibang part, sa head mismo. Sinabi ko na kay boss, yun, ikaw na lang boss ang magsabi sa kanya, no? Yun lang mga kulaog, no? Pwedeng sumubok. Pag hindi gusto, pwede kang lumipat. Maraming salamat.